Meron tayong bagong gadget ni Pyong. Yan ang stabilizer.
Live kita ulit. <laughs> Live! Si Adrian, JM, si Paul,
Sherry.
Harry.
Si
Ay, sorry sir.
Linaw.
Ganda dito. Ito. Dr. Randy. <laughs> Sweet nila, oh. Sweet.
Dennis.
Dennis, hi Dennis.
Lindsay. Carol.
Carol. Oh, Carol. So,
Hindi na nakauwi si Myong kasi ngayon.
di na ako nakauwi. <laughs> Alright.
Dapat uwi ka pa.
Oo, oh, natauwi ako sa ano. Meron kaming ano eh. Ang bayan ng Boac. Diyan lamang ho kayo ha. Mamaya lamang. At makain muna ako. Diyan lang. Maraming salamat sa estudyante. Gusto ko rin honor si Adrian. Sa kahit na busy-busy, eh, may panahon at may budget. Pinakamahalaga. May budget ang TIA. Sama naman nila ng teachers ng maayos.
Yung principal namin nandito kanina.
Oo, sana pinadala natin.
Kaya nasigawan.
Diyan, standby lang. Standby lang ho kayo sapagkat kami ay nakain lamang. So mamaya, aikot ko kayo dito sa kusina sa plaza. Dito kami kumain ngayon ng actually merienda. Kakatapos lamang ng aming PIA Marinduque, kapihan sa PIA Marinduque. So mamaya, ikot ko kayo dito sa buong lugar ng Kusina sa Plaza. Napakaganda ng kanilang lugar at napakasarap ng mga pagkain. So kasama ko yung mga lahat ng naging kasama namin kanina, mga guests. At panauhin gayon din ang aking kasama sa Marinduque News na si JM Forcado at saka si Adrian Santo Domingo. So standby lamang ho kayo sapagkat mamaya kita mag-aikot. Keep sharing and keep giving us puso, puso, puso. At abatiin ko kayo. Mag-comment lamang ho kayo dyan at abatiin ko kayo mamaya. Makain lamang ho muna ako.
Tagal na yun. Tagal na yun. Kumbaga ano, pag naintindihan naman yung na
Diyan lamang ho kayo ha. Continue sharing tapos mamaya abatiin ko kayo sapagkat nakain lamang ho kami. Kakatapos lamang ng aming kapihan sa PIA. So standby lamang ho kayo dyan. Ikot natin.
Ang ginawa nila,
Yan ang bayan ng Boac. So standby lamang ho kayo.
di ba dati, nung na one page lang.
Mamaya apambatiin ko kayo. April Sire, very nice. Kita kanina Angeles. Nandito kami sa Kusina sa Plaza. Nakain kami.
Kaya nga, kasi di ba, ang dawit pa lang nung una, yung Yung issue talaga kay ma'am ay yung brother-in-law niya, tapos si Puding.
Mm.
Yun yung nandun sa una, yung pinakauna bago ako dumating dito, February.
Mm-hmm.
Tapos ngayon, yung ginawa naman nila, since hindi nga umubra, ang ginawa nila, sumulat kay Digong. Tapos, ayun, ang ginawang ano ay si Vice Gov.
Grabe yun.
Ngayon, tumawag si ma'am sa akin. Ano ba, galit ba yung Brad mo sa akin? Tinawagan ko si Brad Vice Gov.
So, ibig sabihin nag-reply ang
Wala. Wala.
ako hindi ko alam.
Wala.
So parang pinapalabas lang nila na sinunod nila pero hindi naman sila nag-reply.
Sumulat, sinisi lang ang civil service, ang board ng MSU. Tapos, prior to that, 3 days, nagsulat mismo si Brad Jun, sinisi si ma'am, na nagpadala siya ng sulat mismo kay Duterte, na pinasisinungalingan niya yung sulat na yun. Then, ang issue lang naman doon sir ay mga malversation of funds daw, mga, yung kung ano yung issue nung February na lumabas, yun pa rin yung una-una. Mga ginawit lang yung ano, ginawit lang yung issue ng mga Metro, yung AB, tapos sila Putin, tapos si ano ulit, si Engineer ano, engineer yung brother-in-law ni ma'am.
Nalobat.
Kahit yun lang naman. Pagkatawag sa amin ni ma'am, ay ano na ano daw kay President yung mga ilang oras kami nag-usap sa President.
Mukhang may mga bagong dating oh.
Sa
Bye ng buwak, mamaya ikot ko kayo ha. Diyan lamang kayo, ako'y nakain muna.
ako naman na
Diyan lamang ho muna kayo, ako'y nakain lamang muna. So ikot ko kayo mamaya. Stand by and keep sharing our live streaming. Keep commenting yung mga pagbati nyo and shout out at babatiin ko yan lahat mamaya. Ha? Bye-bye. Diyan muna kayo ha.
hindi naman siya nag ano lang, pumasa lang siya sa PhD in accounting. Tapos, Mm. Mm. Nung nagpunta naman ko sa Rizal dyan, ang kulang na lang naman talaga sa MOH, number one research, tapos infra, yun, infra, laboratories, gano'n. So, pagdating naman sa ibang instructions, okay naman. Halos yun naman yung dun sa executing ng check, yun naman yung halos inano nila. Kumbaga, halos pinunto nila na yun yung pagkulang ng hospital. Pero mo nga yan, yung hinayad, yung hinayad ng NHP, scientist 1, 96,000 ang ano, pero ang pinapakialaman kami. Ang pinapakialaman niya, yung media, hindi yung research. Si Dr. Ano yun, sir? Si Dr. Antonio Tata.
Ay,
Ako po yun.
ba't nabaliktad? Napakalakas ano?
Ako yun. <laughs>
Ba't nabaliktad kaya yun, ano? Happy birthday? Kantahan natin? Kantahan natin, oh. Sige, wait lang.
Live na live. Live ka sa Marinduque News, ha? So, kantahan natin si Lindsay. Go na. 1, 2, 3, go! Tagalog! Maligayang bati sa iyong pagsilang. Dapat ganun. Oh, so happy birthday, Lindsay! Anong wish mo? Wish ko sana.
Peaceful. I-graduate ni Martin.
Happy birthday daw, oh! <laughs>
Na ganun yun.
Oh!